At nabigla. Ano? Dala-dala ko yung pitaka na yun eh. Paano yun? Wala akong pambayad. Dala-dala ko yun eh. Wala akong pambabayad sa manok. Ano ang mangyayari? Titiwaraan ako ng asawa ko. Nung anak ko magagalit. Imbis na gagraduate na, magiging malungkot pa siya. Maraming pwedeng mangyari. Maraming pwedeng mangyari. At biglang naalala niya. Sino naalala niya? Naalala niya ang isang batang bumunggo sa kanya. Naku! May batang bumunggo sa akin kanina. Siguradong lagot siya sa akin pag nakita ko siya. Ang batang ito ay yung nabang, nabangga sa kanya kanina. Masakit-sakit pa yung dibdib niya sapagkat nasiko siya kanina ng bata. At nakapag-isip siya ng ganito. Siguro yung batang yon, dinukutan ako ng pitaka habang binunggo niya ako. Ganyan ang mga tao sa Gapan eh. Ganyan tao sa city ng Gapan eh. Maraming tao, mahirap ang buhay. Kaya yung iba, nangungupit ng pera. Yung batang yan, pag nakita ko yan, ang batang yon ay may suot-suot na kulay itim. Kulay puti. Nung nagkaroon ng itim. Ang batang yon ay gusgusin, madungis, at hinan, napaas, napaatras siya saglit, sabi niya. Aling Gondang, saglit, sandali lang po. May pupuntahan lang po ako. Umaasa si Aling Marta na makikita niya ang batang iyon at kukunin niya, susugurin niya at kukunin niya ang pera. Hmm, manda sa akin yung batang yan. Pag nakita ko yan. At ayun na nga, nakita niya ang bata sa di kalayuan malapit sa opisina ng police station, ng istasyon ng pulis. Ha! Ikaw bata ka ha? Lagot ka sa akin ngayon. Ikaw ang kumuha ng pitaka. Ikaw ang kumuha ng kalupi ko. Ikaw bata! Nagulat ang bata sa kanya. Sabi ng bata, bakit po, Aling? Ikaw ang nanguha ng aking pitaka kanina. Hindi ko po magagawa yun. Hindi ko po magagawa yun. Hindi po! Sabi ng batang madusing. Ikaw yun. Ikaw lang yung bumangga sa akin kanina eh. Ikaw lang yun eh. Binangga ba ko, ganyan kayo mga taga-Gapan eh. Kapag kayo ay walang pera, nangungupit kayo ng pera. At hindi lang ikaw ang isa. Dalawa kayo, tatlo. Pagpapasa-pasahan niyo yung pitaka o yung kalupi. At pinagbintangan niya ang bata. Ang bata ay walang magawa. Habang sumigaw si Aling Marta, mga pulis! Mga pulis! Mga pulis, halika kayo rito! Mga batang ito magnanakaw! Nangunguha ng pera! Ang sakit niyo naman po magsalita! Sabi ng bata. Dumating ang pulis. <clears throat> Hello! Magandang umaga, Ginang. Ano ang nangyari dito? Yung bata. Ayan! Inis na inis ang kinuha yung wallet ko, yung pitaka ko, yung kalupi ko. Nung ako'y magbabayad na ng manok, wala akong makuha sa bulsa ko. Ah, ganun ba? Sandali lang po ah. Relax lang po kayo. Yan lang po kayo. Ah, anong pangalan mo? Ako po ay si Andres Reyes. Andres Reyes po pangalan ko. Saan ka nakatira? Taga rito lang po ako sa Gapan.
Pero di po kami talaga dito nakatira. Taga San Leonardo po kami. Tapos po, minsan-minsan po, pupunta po kami sa Peñaranda. Ah, ganun. Sige. Bata niya talaga ang nakuha, sabi ni Ma- Aling Marta. Ang sabi ng pulis, Aling Marta, o Ale, sandali lang. Huwag mo kayo makisaba. Ini-interview o kinakausap ko pa yung bata. Eh yan eh, isa ko kinuha yung wallet ko, yung pitaka ko eh. Yung kalupi. O sige, ganito. Pinakamainam, doon tayo mag-usap sa istasyon ng pulis. At ang tatlo ay naglakad papunta sa kwartel o istasyon ng pulis. Habang naglalakad sila, ay hindi mapigilan ni Aling Marta mag-isip. Sa isip ni Aling Marta, pag-uwi niya ng bahay, wala siyang dalang manok, wala siyang dalang pasalubong, wala siyang dala. At ang gagawin ng asawa niya, magagalit sa kanya at sasabihin, ano naman ba? Ano nangyari? Ang tagal-tagal mo sa palengke? Hindi ka man lang nakabili ng ulam? At yung anak mo gagraduate? At habang pinapanood sila ng kanyang anak, yun ang nasa isip niya, ang anak niya ay magiging malungkot na, imbis na maging masaya. At bumalik na ang kanyang Bumalik na siya sa normal na pagkatao at dumiretso na sila sa kwartel. Habang sila ay nasa kwartel, sa sobrang inis ni Marta, ay bigla na lang hinablot niya bigla ang batang madungis. Hinawakan niya sa leeg, hinawakan niya sa braso, piniga. Ikaw bata ka? Ikaw bata ka? Habang umaawat ang pulis. Ikaw bata ka? Dahil sa'yo, masisira ang pamilya ko. Hindi ako makapagluluto ng pagkain. Kinuha mo ang pitaka, kinuha mo ang kalupi. Sabi ni Aling Marta, galit na galit. Dahil ang batang pulubi o ang batang ang batang madungis ay sakal na sakal na, hindi niya mapigilan kagatin ang kamay ni Aling Marta. Ah, sakit po! Aray! Bitawan niyo po ako! Hindi po talaga ako kumuha nun! Hindi po ako! Kinagat niya ang kamay ni Aling Marta. Aray! Aray ko! At nakalaya ang bata. Sa kaisipan ng bata, siya ay isang malayang bata na. At anumang oras ay tatalikod o iwanan niya na ang kanyang paningin ng lalabo. Tanaw na tanaw niya ang mukha ng pulis at mukha ni Aling Marta. At sa kanyang huling hininga, nasambit niya, hindi po talaga ako kumuha. Sa kalooban ni Aling Marta, hmm, buti nga sa kanya. Kundi dahil sa kanya, hindi siya masasagasaan. Ganyan ang nangyayari sa mga nangunguha ng hindi sakit niya. Wala akong kasalanan dyan. Kausap niya ang kanyang sarili. At tinanong niya ang pulis. Ang sabi ni Aling Marta, Mamang pulis, may pananagutan po ba ako sa nangyari? Oh, palagay ko, wala naman. Kinakailangan ko lang kunin yung impormasyon mo. Kung sakaling ang bata o ang bata.
Makalipas ang ilang oras, ang bata ay idineklarang wala ng buhay sa ospital matapos kuhanin ng ambulansya. Si Aling Marta, habang papaalis ng lugar, ay may panlulumo sa sarili. Subalit, tumimbang pa rin sa kanyang isip ang iluluto niya mamaya, wala siyang dalang manok, wala siyang dalang pagkain. Ay, oo nga pala, gagraduate yung anak ko. Hayaan mo na nga yung pangyayari yun. Ah, ganito na lang. Sasabihin ko kay Aling Gondang na pautang. Pautang muna ako ng manok. At magsisinungaling ako sa aking asawa na itong manok na ito ay galing sa sarili kong bulsa at binili ko. Napamura ba ako? Or napa, naging cheap? Or na, naging mura yung bilihin? Okay, sasabihin ko gano'n. Magsisinungaling siya. At sabi niya kay Aling Gondang, Aling Gondang, pautangin mo nga muna ako ng manok. Kasi, eh, kulang yung binigay sa akin ng asawa ko eh. Ang totoo lang, wala siyang dalang pera. Okay? Ah, sige, Marta, pauutangin kita ngayon, babayaran mo bukas. O sige po. At nung kanyang makuha na ang kanyang ang manok na binili niya, ay masaya siyang umuwi. La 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 la. Uhuhu. Uhuhu. Wala na akong problema, gagraduate yung anak ko. Asawa ko hindi galit. Woohoo! At nung nasa tarangkahan na si Aling Marta, sumigaw siya ng ganito. Mahal! Mahal! Anak! Masaya tayo ngayon, may dala akong manok! Matutuloy na ang kasiyahan natin mamayang hapon. Tuloy na tuloy na ang graduation ng ating bunso, ang ating anak. Habang siya ay papauwi sa kanyang bahay, tumanaw sa bintana ang kanyang anak na babae na gagraduate. Inay! Inay! O bakit anak? Saan po ba kayo nanggaling? Napakatagal niyo! Sabi ng kanyang anak. Eh ano ka ba? Binili kita ng, alam mo na, paborito mong manok. Mamaya i-adobo natin. At sumabat ang kanyang asawa. Mahal! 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 Paano ka nakabili ng manok? Eh siyempre, sabi ni Aling Marta, may dala akong pera. Pupunta ba ako ng palengke nang wala akong pera?